Nag-viral ako, sikat na naman ako. Oo.
one point six million views sa TikTok.
one point six million, nag-viral naman ako dyan, nag-attitude ako, di ba?
Mami D, congrats
Okay lang.
Pero hindi ko sinasadya
sa one year mo.
At least nag-viral ako, okay lang yan.
talaga.
Sabi ko, wala akong pakialam kung negative man yan o positive yung mga videos ko. Wala akong pakialam kasi alam ko bakit. Hindi naman, hindi naman ako nakatutok yan. Sa negosyo ako nakatutok.
Mm.
At saka hindi natin masasabi yung mga vlog ng tao, mga opinion ng tao. Kasi sila yan eh. Pero ang important, pero ang importante dito, ang mahalaga ha, sasabihin ko, teka lang, tumawag yung boyfriend ko.
Freedom of expression nila yan, ano naman bawal.
Ayun, habang
Wala akong pera.
Yan na yung kulang?
Sige, pagka may guts na tayo. Marami tayong pera eh. Ang dami naka-video oh. Mukha ba akong Bombay? Diyos ko, pati yung mga linding sa akin na lumalapit, pangutang-utang, ano ba naman kayo?
Mayaman ka na daw, madam.
May mayamang bang ganito? Nagtataga sa Paris, Diyos ko Lord. Ang alam ko, gumanda lang ako, pero mayaman, wala pa talaga.
Inom na yan sa'yo. Na makatulong sa amin.
Oo.
Madam, ano masasabi mo?
Diba?
Ang daming blessing na dating sa'yo ngayon.
Siyempre, magpasalamat tayo sa lahat ng blessings na ating natatanggap. Maliit man to o malaki, kailangan natin sang pasalamatan dahil bigay ito sa atin ni God na hindi naman natin hiningi kung saan na lang dumating. Ngayon, sa mga nagsasabi naman na hindi ako deserve bigyan, ay di i-P M yung nagbibigay na kayo ang bigyan, wala naman tayong problema doon. Kasi hindi naman ako nanghingi sa kanila, di ba? Sila naman ang lumapit. Pero ganun pa man, nagpapasalamat tayo. Alangan naman tanggihan natin yung mga blessings na binibigay sa atin, di ba?
Tama. Tama yun.
Doon sa mga nagbibigay na hindi dapat ako binibigyan, kung gusto nyo kayong bigyan, i-message nyo nagbibigay na kayong puntahan, hindi ako. Wala man tayong problema doon.
Tao sila, di ba?
Di ba sabihin nyo, mayabang, mayabang magsalita, attitude na real talk lang tayo, di ba?
Tama yun.
Kasi ako naman nakilala at nabuhay ako na hindi ko talaga ugali naging ano. Alam mo yung umasa sa iba nang nanghingi. Nagsikap talaga ako on my own paa na para magpursige para makaahon sa kahirapan. So ganun yung ugali ko, hindi man ako umaasa sa mga bigay-bigay na yan. Pero ganun pa man, nagpapasalamat ako, di ba? So hindi ko naman yan hiningi talaga. Tumatayo naman ako sa sariling paa para mabuhay ako. Gusto ko lang din i-post sa inyo na hindi, hindi pa ako nabuhay nang nanghihingi ako. Mas pipiliin ko pang dumiskarte ng sarili kong diskarte kaysa manghingi. Pero ganun pa man, maraming salamat din sa mga nagbibigay. Kaya wag mo sa, wag niyo sa akin ipamukha na nanghihingi ako, yung mga nagbibigay. Kung gusto nyo, lahat nagbibigay sa akin, para hindi na ako bigyan, kayo ang bigyan.
Kumuha ka ng kotse mo!
So ganun lang. Nagulat naman ako, sabi tumatawa. Binas niya ako, nag-viral, one point seven million. O, nandito siya ulit. O, maghanap ka ulit ng maling sasabihin ko, gusto ko yan. Para laging sikat.
Diwata, just muna tayo.
Isa pa.
Inaway ko ba siya? Hindi. Nagpasalamat pa rin ako. Meron siyang video na nabash siya, nabash ako dahil doon sa clip na negative. Okay lang yan, it's fine. Ginawa ko naman talaga eh. O nakita nyo ba yung nag-upload nandito, inaway ko ba? Yes, oo. Di ba ma?
Kilala ko pag sumikat, ano?
Ha?
Kilala ko siyang ano, sumisikat sa pagpagba sa mga tao.
Kaya pala wala kang kasama chicks eh. Hindi ka pa si Aldiero eh.
Na kumuha ng bodyguard? Dahil pinagagawa ka na ng mga tao.
Ayun, oh. Pwede naman, pero syempre, di ba, bodyguard, kailangan mayaman ka na doon muna, tapos marami ka ng pagpasahod. Pero kung wala ka pa naman pera, hindi mo pa afford, bakit ano, kukuha ka ng bodyguard? Eh, kaya ko pa naman. Yung mga bodyguard guys, mga big time na yun, hindi ba tayo big time? Maaaring kasama lagi, pwede pa. Kasi syempre, di ba?
Kapre ka? Aldi? Kapre ka?